Hello guys, good evening. Yan, pupunta pala kami ngayon sa ano sa Carrefour sa may Villagio. Tagal-tagal na rin ako hindi nakapunta dito sa Villagio. Almost three months na yata, four months, ganyan. Ang last punta ko dito, kasama ko yung pinsan ko. So, yung pinsan ko is pumunta tapos may nakita siya sa Carrefour na mga mura daw na mga curtains. So, yun, pumunta, pupunta kami ngayon para tingnan yung mga curtain na yun kasi perfect na perfect yun. Lalong-lalo na kung magpapagawa ka ng bahay sa Pilipinas. Simpleng bahay, ganyan, 'di ba? Tayo naman mga O F W, isa lang naman yung pangarap natin, magkabahay. So, ako, nagpatayo ako ng bahay pero hindi pa talaga tapos guys, hindi matapos-tapos kasi siyempre, maraming binabayaran, maraming sin- sinusuportahan, ganyan is in, <laughs> pati nga ako wala akong ipon. So, yan guys, no, nangangarap lang talaga ako magbili. Gustong gusto ko na talaga magbili ng mga ganito, mga gamit sa bahay, mga kagaya nga niya, mga curtain, mga rice cooker, mga iba't ibang gamit sa bahay sa Pilipinas. Kasi nga, parang feeling ko is mura dito. So, pasensya na kayo kasi meron pong ubo yung aking alaga. Super, ano, naawa ko sa kanya kasi yung ubo niya parang hindi pa siya, ano, yung dumidikit pa yung ano niya. Kailangan may ubo pa talaga <laughs> siya, ganyan. Yung ubo talaga na nanginginig talaga yung katawan mo tuwing umuubo ka. So, share lang. So, yan guys, no. Before kami pumunta ng Carrefour, pumunta muna kami dito. Ang ganda, as in, ang ganda ng view dito banda. So, mas maganda magpunta dito hindi Friday kasi kapag hindi Friday is wala masyadong tao, ganyan. Kapag Friday yan is punong-puno ng tao yung sa gilid-gilid, nag-picture sila, ganyan. Kung gusto mo magpunta dito, kung first time ka pa dito sa Qatar, tapos yung ano mo, yung area mo is nasa Arayan, is malapit ito sa Arayan. So, dito ka muna pumunta kasi maganda rin ang view dito. Kapag magpa-picture ka dito, alam, alam na alam na, na, na nasa Qatar ka. Tapos mga mura din yung mga ano dito, yung mga gamit, ganyan. So, 'di ba ang ganda niya, parang nasa ano ka, parang Italy yata yung yung may kanal ganyan na uh, view doon. So, parang nasa ano rin sa Pilipinas, yung ano doon sa Pilipinas, sa Manila, ganyan. Hindi ko, nakalimutan ko yung pangalan noon. Basta nakapunta ako once lang. So, ang ganda ng view dito. Almost four months ako hindi nakapunta dito sa Villagio, ah. Pumunta ako sa ano lang talaga, sa labas lang, nung hinatid ko yung mga alaga ko. Pero ngayon, pumasok ulit ako, almost four months na yon. So, yan guys, grabe ang ganda pa rin. At saka feel na feel mo talaga, charot. Feel na feel mo talaga yung view. So, may enjoy mo talaga kung ikaw ay first timer, first timer sa Qatar is lahat, lahat naman ng first timer sa Qatar dito siguro nagadiretso dito. Kasi siyempre wala naman mga entrance entrance, uh, diretso ka na mall, diretso ka na pumunta ng ano, supermarket, ganyan. Dito na talaga lahat yun. So, maganda talaga dito. Tapos yan, nagugutom ako, palakad-lakad ako. Siyempre, nakakagutom din kapag maglakad-lakad, guys. So, sabi ko, kumain muna tayo. Sabi ko sa kasama ko. Tapos sabi ko, magpicture muna tayo dito. Sabi niya, ano ba yan? Kakain ba tayo? Magpicture, <laughs> charot. So, yan guys, no? Before kami pumunta ng Carrefour is kumain muna kami. Siyempre, kailangan pagkain is first, 'di ba? Pagkain talaga is first. Matakot talaga ako. So, kayo guys, kung first time niyo dito sa Qatar, punta kayo first sa Villagio kasi maganda talaga dito guys. Tapos, uh, all na, nandyan na yung mga tindahan guys, mga store na gusto nyong puntahan. Nandyan na kung gusto niyo magbili ng Louis Vuitton, nandyan na, mga Dior, nandito na, 'di ba? So, yan guys, no? Ang ganda-ganda pag ganitong, hindi, pag ganito, hindi Friday kasi wala masyadong tao, 'di ba? So, yan, kung gusto mo mag-picture, ganyan, is hindi ka mahiya kasi konti lang yung tao. So, kakain muna kami guys kasi nagugutom na ako.
Where we eat?
Sabi ng mga bulati ko is, kailangan namin ng pagkain.
Ha?
Gusto namin burger, sana all. <laughs> So, yan guys, no? Kumain muna kami. Tapos, napakatagal ko. Ang dami kong in-order. Diba? Siyempre, kailangan din natin kumain guys ng marami dito eh, para lumakas tayo. So, yun nga guys, hindi ko na napakita yung pagpunta namin ng Carrefour. Ang ganda ng mga pajama guys. Super ganda ng mga pajama guys. Tag seventeen, yung tag ten guys, perfect. Ang ganda ng tag ten guys, pwede pang summer. May mga ano doon, may mga slippers ng tag ten, mga, mga shoes, yung hindi mahilig sa mga branded is nandoon na, yung mga t-shirt tag ten, may tag fifteen, meron tag twelve, ganyan. Kung gusto niyo magpunta, may mga sale din silang mga curtain, twenty-five, fifteen, eighteen, ganyan. Tapos yung ano guys, mga oil is tag seven, uh, eleven lang, tapos two liter yata yun. Grabe ang mamura yung mga bigas guys, ang mamura guys. Kung gusto niyo pumunta, pumunta na kayo sa Carrefour sa may Villagio. So yan, pauwi na kami. Tapos umulan pala guys, hindi namin namalayan. Tapos grabe pala ang ulan, may kidlat-kidlat pa. Still, alhamdulillah, at least nadiligan yung mga halaman. So yan guys, thank you very much. Don't forget to share and follow para magbigyan kayo ng giveaway. Thank you.